Mga ka-Republic, ang Governors' Cup Final Series na sisimulan bukas sa pagitan ng Ginebra at Talk 'n Text ay pampitong sagupaan nina Tim Cone at Chot Reyes sa finals bilang head coach. At una sa loob ng labindalawang taon. Hindi raw ito tungkol sa kanilang dalawa, sabi ng T N T coach na sinang-ayunan ng Ginebra mentor. It's a final series made in heaven. Magiging klasiko raw ito, dugtong pa ni Tim Cone. Kilala raw nila ng husto ang isa't isa at alam nila ang tendency ng bawat isa bilang coach, kaya hindi raw sa coaching style magkakatalo kundi sa performance ng kanilang mga player, especially sina Justin Brownlee ng Ginebra at Rondae Hollis-Jefferson ng T N T. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, gaya po ng sinabi ni Ginebra coach Tim Cone, this Governors' Cup Finals is made in heaven and it's going to be a classic. At naniniwala tayo sa pahayag na ito ng American mentor kasi obvious naman ang mga dahilan kaya posible itong maging klasiko. Una, malapit na magkaibigan ng dalawang coach na magtatagisan ng galing bilang mga bench tactician. Noong nagsisimula pa lamang si Chot Reyes, kinuha siya ni Tim Cone bilang deputy nito sa Alaska Aces. Nagkahiwalay sila at sabay na gumawa ng pangalan sa P B A. Naging coach muna si Chot Reyes sa Pure Foods, nasa Alaska pa rin noon si C T C. Nang malipat naman sa B M I G si Tim Cone, nasa T N T na si Chot Reyes. Anim na beses na silang nagharap sa finals, ang huli ay noong twenty twelve Commissioner's Cup kung saan ay nagwagi si Tim Cone. Nang maging Gilas coach si Chot Reyes, kinuha niyang deputy si C T C. Parang ibinalik lang ni Chot Reyes ang pabor dahil noon ay kinuha rin siyang assistant ni Tim Cone sa Alaska Aces. Matagal silang nagkasama kaya nga raw more or less ay alam nila ang mga tendency ng bawat isa bilang coach. Sa P B A Finals Press Conference, nagkakaisa ng opinyon ng dalawang veteran coach, hindi raw sesentro sa coaching style ang ikapagtatagumpay ng magwawaging team. Dedepende raw iyon sa mga player kung paano maglalaro ang mga ito at kung paano i-execute ang mga plays. At ang final series na ito ay magiging battleground ng dalawang mahusay na import. Si J B para sa Ginebra at si R H J naman para sa Talk 'n Text. Kung sino sa dalawang import ang makapagpiperform ng maganda, ang team nito ang siguradong susungkit ng championship. At dahil iyan nga ang paniniwala ng dalawang coach, kaya siguradong magpiprepare sila pareho ng depensa para sa kalaban nilang import.
Para sa Ginebra, naghihintay na si Stephen Holt na ibigay sa kanya ni Tim Cone ng assignment para depensahan si Rondae Hollis-Jefferson. Ina-anticipate daw niya ito dahil most of the time ay siya ang pinapabantay ni C T C sa import ng kalaban. Hindi lang daw niya alam kung sino sa kanila ni Justin Brownlee ang unang mabibigyan ng assignment na depensahan ang former N B A player. Sa Hangzhou Asian Games, na-check ni C T C si Rondae Hollis-Jefferson sa pamamagitan ni na Chris Newsome at Scottie Thompson. At dahil matagal na rin kilala ni Chot Reyes si Justin Brownlee, alam ng T N T coach, kailangan niyang bigyan ng espesyal na atensyon ang depensang ihaharang sa three-time best import. Ewan natin kung si Rondae Hollis-Jefferson ang ilalagay niyang gwardya kay J B. Ngunit sabi nga ni Coach Tim Cone, naging isang solid defensive team ang Talk 'n Text sa pagbabalik ni Chot Reyes at tiyak na may mga inihahanda itong series of defense scheme laban sa itinuturing na GOAT na import sa P B A. Kung may Calvin Oftana at R R Pogoy plus Jason Castro at Rey Nambatac ang T N T, may Maverick Ahanmisi, Scottie Thompson at R J Abarrientos naman ang Ginebra. Bukod kay Justin Brownlee, ang tatlong nabanggit kasama si Japeth Aguilar ang sasandalan ng Gin Kings upang pataubin ang defending champion. Maraming nagsasabi muling nagkaroon ng The Fast and the Furious ang mga mag-aalak sa tambalang Scottie Thompson at R J Abarrientos. Ito ang naging moniker ni na Mark Caguioa at Jayjay Helterbrand noong aktibo pang naglalaro sa Ginebra ang dalawang former M V P. During Scottie's early years sa P B A ay nakasama pa niya ang dalawang ito at naging mentor niya. Flatter daw siya sa comparison, sabi ni Scottie Thompson, pero hindi raw mapapalitan ang original Fast and Furious. Mahusay daw talaga ang dalawang iyon kaya naman tumatak sa isipan ng mga basketball fans. Basta sila raw ni R J, ginagawa lang nila ang kanilang makakaya para tulungan ang kanilang team. Bilib din si Rondae Hollis-Jefferson kay R J Abarrientos. Nasa Korea raw siya nang maglaro si R J sa K B L at noon pa lang daw ay nakita na niya ang husay ng soon-to-be Ginebra point guard. At very generous si Jefferson sa pagsasabing si Abarrientos daw ay ang P B A Steph Curry. Ang bilis, ang pagdadala ng bola, ang diskarte at ang accuracy sa shooting. Sa kabilang banda, very generous din si Justin Brownlee by saying na dapat ay nasa N B A pa rin ang kanyang counterpart na si Rondae Hollis-Jefferson. At mahusay naman ito talaga. Pag ginusto nitong umiscore ay halos walang makapigil. Ngunit sa final series na sisimulan nga bukas, tiyak na isa si Justin Brownlee sa mga maaatasan ni C T C na pigilan ang former N B A player.
Samantala, ini-announce ng P B A Board of Governors sa pamamagitan ni Al Francis Chua na ang buong kikitain ng first game bukas ay idodonate sa mga biktima ng bagyong Kristine. Ipag-pray po natin ang mga nabiktima ng bagyo sa Batangas at sa Bicol. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Epimaco Picardal. Sana nga magkatotoo yung kutob mo. Shoutout. Sa iyo rin, Efren Magbuo, kabayan. Ingat ka dyan sa Italy. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Mersukaba di Vlog. Ingat ka naman dyan sa Oman, idol. Shoutout sa iyo. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Almira Sumolat. Shoutout sa iyo, idol. Salamat din sa suporta kay Jerome Peranco and Remedios Mancinido. Shoutout sa inyong dalawa. Sa, shoutout din sa iyo, Armando Quinto. Yes, itinapon na siya, wag na siyang bumalik doon. Shoutout Norman Flores and uh, Rico Nicanor Factor. Shoutout sa inyong dalawa. Shoutout din sa iyo, Darwin Oxiano. Salamat sa panonood. Sa iyo rin, Rodelio Arandia and uh, Nika Kumahig ng Mandaluyong City, shout out. At sa iyo rin, Jan Agos, oo, pareho rin ang uh, opinion natin. At sa iyo, Cecilia Guevara mula dyan sa Israel, tama ka, ipag-pray natin yung mga nabiktima ng bagyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.